Ano na kaya yan?
Oo. Okay lang yung tubig na yan kasi ganun din naman pag lumusong ka ng tubig, pumapasok talaga tubig dyan. Dito yan dumadaan, oh.
Tama.
Okay, oo, tama yan.
Eh, baliktad.
Ha? Oo, magkatapat tong dalawa, oh. Yan. Galing mo, no? Pwede ka palang DIY, no? Joyride, malakas. Kikita ng 3,000 isang araw.
Oo.
Pero ang pera sa isang linggo, 2,000 lang. Apat babae.
Baka nga eh, tumal eh. Mhm.
Pero pre. Yan. Pero mo muna.
Itapat mo muna yung kabila. Yung kabila ang itapat mo.
Hindi, ganun mo muna. Pag kinabit mo, nakaganyan muna siya. Saka mo siya salpak dun.
Madali kasi yung dito, yung dito. Oh. Ipantay mo muna yan. Ipapantay eh. Hindi, ipantay mo to. Oh. Yan. Yan.